Depende po yan sa angas at asta. Kapag malagnaw ang pag-uugali, malamang aabutin. Nakakatakot pala sa laya ngayon ha. Lalo na yung katulad mo yung makakasalubong ko.
Wow!
Yun no? Saan punta galing? Galing sa laya. Pinasok sa bilibid.
Oh my God.
Wrong password, bata.
Oh no!
Tali. Isa na namang tanga ang dumapo sa tarima ni Bosyo. Bago ka. Opo. Bago po.
Oh no!
Bago. O, sige. Dito ka naluluma. Anong kaso mo? Frustrated murder po.
Oh my God.
Frustrated murder. Mahina ka. Mahina ka, bata. Hindi mo natuluyan. Mukhang malambot yung pagkakatira mo.
Oh no!
Buenas niya pa. Di niya pa po oras eh.
Wow!
Oo. <laughs> Buenas niya talaga. <laughs> Mabubuhay pa siya eh. Ikaw ang mamalasin. Ano ba dahilan kung bakit nagawa mo yung krimen na yung tanga ka? Maangas. Paandar.
Oh my God.
Eh sa akin siya tumapat. Binili ko lang yung tapang niya.
Oh no!
Ah, okay. Pagalingan, padaigan, patapangan. Ano ba yung hinangdali mo? Beng beng? Check check? Palo palo? Imposible naman suntok yan. At muntik ka nang mamatay yung tao. Ano ba? Patalim.
Oh my God.
Sinaksak ko po ng patalim. Ah. Check, check. Sakit nun. Nga pala, bakit may dala kang kutsilyo? Alam mo bang mapapalabang ka?
Oh no!
Lagi po talaga ako may dala. Pang self-defense po.
Wow!
Yan ba yung mga nababalitaan ko na nandito sa mga tagiliran nyo habang palakad-lakad kayo sa mga iskinita sa lugar ninyo?
Kailangan po eh. Madaming gago dun sa lugar namin eh.
Oh no!
Mahirap na pong maunahan eh. Galing ha? Para kang Boy Scout ha? Laging handa.
Oh no!
Ganun po yung nakamulatan kong labanan eh. Doon sa lugar namin. Talaga, ganun na sa laya? Nakakatakot pala sa laya ngayon ha. Lalo na yung katulad mo yung makakasalubong ko. Ganun din naman kasi talaga yung isip nila eh. Kaya unahan na lang kami. Hmm? Ganon? Walang pase-pasensya? Tira agad kapag naangasan? Frustrated murder. Mabigat na kaso din yan, bata.
Oh my God.
Medyo mahaba-haba yung bubunuin mo dito. Mahaba-haba ang pagsasama natin.
Oh no!
Kaya ko naman sa bilibid eh. Sa tingin ko, kakayanin ko naman dito sa bilibid. Handa ako dyan. Yun no? Talaga ba? Eh di good. Paano mo naman nasabi na kaya mo dito sa bilibid? Yung mga sagutan mo, mukhang confident na confident ka na kakayanin mo talaga ang bilibid ah. Pareho lang naman po yan. Marunong naman akong makisama at sumabay sa agos. Kaya wala akong nakikitang hindi ko kakayanin ng bilibid.
Wow!
Okay, naniniwala na talaga akong tigasin ka. Talagang pinapahanga mo ako, bata. O sige, sasabihin ko sa'yo ang mga gawain mo dito sa araw-araw. Arawan? Bakit arawan? Araw-araw. Tawag yan, toka.
Oh no!
At palagi mong gagawin yon. Yan ang hindi mo alam. Kaya makinig ka. Sa tingin ko sa'yo maangas ka ba, ang bagay sa'yo is wiper.
Oh no!
Wiper. Yung taga-linis ng sahig. Yan. Mukhang nababagay sa'yo yun, bata eh. Ikaw ang totoka sa paglilinis ng sahig araw-araw at ayokong may makikitang basa o kalat man dyan.
Oh my God.
Kapag may nadulas o naaksidenteng isang kakosa natin dito, may kaparusahan yon, bata.
Oh no!
Lagi mong tatandaan yan.
Alas 5 na umaga kakalembang na ang bell. Hudyat na gumising na at kumain na ng unang rancho sa umaga. Pagkatapos rumancho, umpisa na ng mga toka ng bawat isa.
Oh my God.
Mula umaga hanggang alas 5 ng hapon ang tapos ng inyong mga toka. Kada maling kilos mo o pagkakamali mo, may kaparusahan, kosa.
Oh no!
Huwag kang mag-alala. May ipababasa ako sa iyong Magna Carta. Nakapaloob doon ang mga bawal mong gawin sa loob ng bilibid.
Oh my God.
Ang parusa sa bawat pagkakamali, tinatawag naming takal.
Oh no!
Palo sa wetapu. Sa pagtulog naman, katabi mo yung mga tangang katulad mo. Huwag kang maghanap ng aircon dito.
Oh no!
Baka hindi ka sanay sa init. Pagpapawisan ka ng malala dito, kosa.
Oh my God.
Pero, huwag kang mag-alala. Masasanay ka din. Wala po bang kahit electric fan po?
Wow!
Baka naman pwede. Wala akong katabi para hindi ako pagpawisan. Electric fan? Meron naman. Yun. Ayos. Salamat. Ang nag-iisang electric fan dito ay para sa lahat. Hindi mo pwedeng itutok sa'yo lang yon. Ano ka? Chicks? Kakainin mo na rancho dito, gulay na nag-uumapaw sa sabaw. Sarap, di ba? Sarap. Gulay lang talaga. Wala po bang ibang pagpipilian? Meron. Meron ka naman pagpipilian. It's either gulay or buhangin.
Oh no!
Kapag oras na ng toka mo, kailangan gampanan mo, gumalaw ka. Hindi pwedeng time first. Walang ganun doon. Walang take two. Galaw ka, trabaho ka.
Oh my God.
Dahil kapag may nakapansin sa iyong mga nanunungkulan na tatamad-tamad ka, ihanda mo na ang wetapo mo, kosa, dapa, malala.
Oh no!
Lahat po ba talaga ng pagkakamali? Dadapa talaga? Matik yun, bata.
Oh my God.
Kaya magsasawa talaga yung wetapo mo sa kakapalo dito.
Oh no!
Ano? Excited ka na ba?
Yung pagiging matigas mo sa laya, dito, palalambutin namin yan.
Oh my God.
Sa paraang masakit at mapapaiyak ka talaga.
Oh no!
Dito mo mararamdaman ang pagiging isang malungkot na tao.
Oh my God.
Kapalit yan ng mga halakhak at tawa mo sa laya noon.
Oh no!
Dito mo din mararamdaman ang halaga ng pamilya mo na binabaliwala mo noong nasa laya ka pang tanga ka. Dito mo lahat maaalala yung masasarap na araw mo sa laya. Talaga namang magsisisi ka talaga ng lubusan dito, Kosa.
Oh no!
Maniwala ka sa akin. Lahat yan, dito mo mararanasan. Yung paniniwalang kaya mo agad ang bilibid, mali ka doon, Kosa. Mali.
Oh my God.
Mas ipaparamdam ko sa'yo ang pait ng bilibid.
Oh no!
Buwisit na buwisit pa naman ako sa mga kabataang maaangas na katulad mo, na walang ginawa kundi mag-angas at magyabang. Dito, <laughs> nako, palalambutin kita, Kosa. Kahit ilang uling paggamitin ko, basta't lumambot ka lang. Ang tawag doon, pagdidisiplina. Pagdidisiplina sa paraang alam ko. Di ko po yata kakayanin yun, boss.
Oh no!
Wala ka pang ginagawa, wala ka pang toka. Ha? Parang bumabaliktad ka na yata. Kanina, kayang-kaya mo ang bilibid. Ngayon, parang hindi mo nakakayanin. Ba, anong nangyari? Usap-usap pa lang to ah. Wala pang galaw-galaw oh. Hindi ko kasi akalain na ganito yung sitwasyon na mangyayari sa akin dito sa bilibid.
Oh no!
Akala ko literal na nakukulong lang ako. May toka pa pala.
Oh my God.
May parusa pag nagkamali pa pala. So ngayon, alam mo na. Oh. Bilang pang-umpisa, dapa ka doon. Sangkaban. Palo po agad. Ganyan talaga. Ayaw mo ba?
Oh my God.
Lalabagin mo ba yung utos ko? Ay, eh di, dadagdagan ko na lang.
Oh no!
Hindi, sige po, sige po, okay na po. Paluin na po ako ngayon, papalo na po. Okay, ayos. Madali ka naman palang kausap eh. Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko, sa laya, huwag sa bilibid. Kung kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!